Ah!
Yan, yan, yan.
Ah! Dami, lalaki!
Oh, mga kabilas.
Ah!
Oh. Ah, pagkalaki. <laughs>
Ang bigat na. Woo! Ang lalaki nito! Oh, giant talaba! Mga kabilas, samahan nyo na naman kami sa panibagong adventure. Manguha tayo ng giant talaba. Ano? Tara, let's go!
Ngayon mga kabilas ay dahil medyo malinaw na ay kailangan natin samantalahin na manguha tayo ng giant talaba. Ang kasama nga pala natin mga kabilas ngayon ay si Zenon Vlogs, pasupport po ng kanyang page. At dahil nga mga kabilas wala tayong pabili ng bangka kaya nanghiram na naman tayo ng super cat na dalawang katig. At dito nga pala mga kabilas sa amin ay napakarami mangroves, diyan tumitira ang maraming isda. Kaya ang sabi ko kay Bilas, hindi tayo mauubusan ng eco-content dito. Sa inabahaba nga mga kabilas nilakbay namin ay nakarating na rin kami dito sa spot.
Ito.
Ito nga pala mga kabilas ay ibabaritahin natin sa ilalim dahil pagtutungkabin mo lang ng kamay siguradong masusugatan ka.
Ito Si Zenon Vlogs, ayan oh. Mapapakita namin sa iyo. Oh, ayan oh. Ayan, si Zenon Vlogs. Pasupport naman po ng kanyang page.
At dito sa part na ito mga kabilas ay bababa na si Kabilas, yan ay magbabarita sa ilalim dahil napakalalim yan, siya lang ang pwedeng sumisid dyan. At dahil nga mga kabilas sobrang laki ng tubig ngayon, hindi ko nakakayanin yan, si Kabilas na lang ulit ang sisisid.
Paspasan na natin ang ano ito. Ah, pagkabigat. Naipis na maayos. Ah. Aba.
Woo! Ang dami! Oh! Oh!
Ah.
Ang dami nito mga kabilas!
Ito mga kabilas.
Woo!
Oh. Ang pagkalaki.
Woo!
Ah, ito ang nasabi nga ng halimaw na talaba. Ano bilas?
Ang dami po!
Ah, food trip na tayo.
May dalawa pa din oh!
Ah, 10 kiluhin niyo.
Ah.
Mga kabilas. Ganito po yung pinakang maliit pa sa amin, oh. Yan, pinakamaliit. Pinakamaliit na po yan. Ganito yung pinamanga halimaw na talaba na ko, oh. Ah!
Oh, lalaki yan!
<laughs> Ayun, bilas.
Woo!
Ah, ito ang literal na halimaw na talaba mga kabilas. Medyo malalim lang mga kabilas ang ating napanguhaan. Yun, yun.
Woo! Ang lalaki nito! Oh, giant talaba!
Ito mga kabilas. <laughs> Ang inasabi nga no, halimaw na talaba. Oh, tingnan mo sa mukha ko. <laughs> Ano bilas?
Ay, ere din oh!
Ilang kiluhin na kayo ito?
Woo! Dami nito!
May 6 na kiluhin na ito. May 6 na kiluhin na mga kabilas, oh.
Ang lalaki!
Ay, ayos na naman ito mga kabilas. Oh, luto tayo.
At nakarami-rami na nga kami mga kabilas na nakuha dyan ay dito naman tayo dadaan sa mismong shortcutan. At dahil nga napakalait ng daan dito mga kabilas ay pagalingan na lang kayong mag-drive dahil pag sumabit ka ay siguradong tanggal ang katig mo. At ayun mga kabilas, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin dyan. At pa-comment na rin mga kabilas kung saan nakaabot itong video namin. At pagkatanong ko nga kay Kabilas kung may dala siyang posporo ay saktong wala rin naman. Ayun, wala kaming panluluto. At kaya naisipan namin ni Kabilas ay lalagyan na lang yan Ng suka, kakainin namin ng hilaw. At sa mga nagtatanong nga pala mga kabilas kung mayroong buhaya dito, dati po ay meron, ngayon ay nasa kati na. Joke lang. Dati-dati nga pala mga kabilas ay may nakikita dito buhaya, ewan ko lang baka may nakatago pa rin. Pero sana mga kabilas ay huwag na magpakita dahil iisang sakma lang dyan si Kabilas. At nang makarating na kami mga kabilas sa aming pagmumukbangan ay dito na lang kami sa may mismong prensang sira. Kaya ayun mga kabilas, isa-isa na namin ibababa yan, yan ay titirahin natin ng isa-isa. At dahil nga sobrang lalaki mga kabilas ng talaba na ito ay maliliit lang ang ating bubuksan dahil yung malalaki ay ating sisisigin pa.
Yun, mga kabilas, maliliit lang ang ukbangin natin.
Oh, siyempre. Lalagyan natin ng suka yan. Suka natin matindi, no? Samahan natin suka. Uy! Sarap!
Ano kaya yung mga ayama niya sa loob? Ano kaya ito? Ayama din talaga siya?
Tibay ng dikit bilas, oh. Masabing ko na kay Ari.
Okay. Ah. Wow!
Sarap, bilas.
Ayun. Oh, ako naman! Oh, sili-sili, oh, sarap. Yummy. Ayos to. Dumi ating kamay. Oh. Oh. Mga kabilas, oh.
Oh, sarap niyan, Kabilas. Oh, yun.
<laughs> Ah.
Grabe, oh. Woohoo! Talaga naman, oh.
Ah.
Oh, ayan pa mga kabilas ang mga giant talaba natin nakuha. Ang lalaki, oh. Nakita nyo naman, oh.
Ah.
Oh, kasama natin si Zenon Vlogs. Oh, tuloy ang higop ni Kabilas, oh.
Sarap nung ano.
Oh, sarap. Kulang pa. Tsaka, eri namang malaki. Liit naman pinatikim mo sa akin ay.